Morning, guys. So ito na po ang epekto ni Bagyong Marce na naglandfall po dito sa Northern Luzon kagabi mga alas 8 ng gabi. So tumagal po yung bagsik ni Bagyong Marce sa mahigit sa 3 oras. So ito guys, nakikita nyo sa aming paligid, maraming mga puno ang nabuwal. So ito po yung daan na nakikita ninyo sa amin na saradong-sarado na rin at hindi na rin madaanan sapagkat may mga nakaharang na nabuwal na mga puno. So dito po naman sa paligid namin, sa loob, marami ding mga pananim din ang mga nasira. So ito po yung mga aming ornamental plants na talaga namang hindi pinatawad ni Bagyong Marce. Okay, sa bandang likod naman namin, marami ding mga nabuwal na mga saging, avocado, at marami pang iba. Ayan guys, nakikita nyo rin yung aming wasak na bubungan ng aming bahay. Hindi rin pinatawad ni Bagyong Marce. Ito yung mga bahay ng aking mga kapatid, ng aming pamilya sa kabila. Medyo nagkaroon din ng partially damaged. Ito rin yung sasakyan ng kapatid ko na nadaganan na ng puno ng mangga. Okay, yan po. Saka ito, mga nagkalat na yero. Yan yung makikita po sa aming bakuran. Sobrang lakas po ng hangin kagabi. Pati yung aking mga glass ng bintana ay winasak rin. Nahulog din yung malaking salamin dun sa may tapat ng aming hagdanan. So, ayan guys, oh, wala na yung malaking salamin dyan. Napasukan ng liwanag sa may hagdan namin. Ito, punta naman tayo sa aming likod. At ayan, marami pa rin mga puno ang nabuwal. So, mahabang oras o araw siguro bago muling linisin ang aming bakuran sapagkat marami talagang mga winasak. So, yan po ang bagsik ni Bagyong Marce na abot daw sa signal number 4 kami dito sa Northern Luzon.
Apay? Nataydan? Awan, hindi pagdikan man ti agsapa, timpang ko dijay. Nay, kita man eh. Pintas ti bulong na. Kagalo mo kami. Tamo kakan na nga, dala puso nito eh. Nagsayang na eh.